Gusto mo, puntahan kita, walang kamera, suntukan tayo, walang gloves. Bakit pa kailangan mo ng ano, masyado ka mang masubis? And let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Matagal ko na rin, huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Masaya naman ako na ano, na nag-iensayo na si Torre ngayon. Ganito yan. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? Gusto mo, puntahan kita, walang kamera, suntukan tayo, walang gloves. Bakit pa kailangan mo ng ano, masyado ka mang masubis? Well, di ko alam kung if you're really serious about this.